Talagang ano ako, yung nagulat ako dahil nga yun ang sabi ng mga anak niya.
Nagulat ka?
Alam naman natin na hindi yan magsisinungaling yung mga bata. Kaya sa akin, palaisipan talaga kung bakit ganun pala yung sitwasyon niya na naipasa sa akin.
Oo nga.
May ano na pala, may dinadala na palang bata.
Oo.
Di naman halata, di ba?
Oo.
Oo. Kaya nung napanood ko yung ano mo, yung upload mo, doon ko na-confirm kasi nga sinabi ni ng kapitbahay nila.
Mm.
Kaya ang sa atin naman, andun na yon, di ba?
Oo.
Andun na blessing na yon. And syempre sa atin na lang po, suportahan na lang natin and kung ano mang pwede natin may tulong pa sa kanya.
Alam mo, oo, mag-isip na siya.
Pero sana naman no, mag-isip-isip din si Ate Christy para din yan sa kanyang mga anak or sa kanilang kalagayan ngayon na grabe.
Oo.
Nung napunta ko sila doon, yung mga anak lang niya, grabing hirap nun. Yung mga anak lang niya yung nagtatrabaho, nag-ano doon, nag-asikaso. Kaya yun, payo ko lang kay Ate Christine na sana isipin nyo, no? Isipin nyo yung pangmatagalan na epekto, di ba?
Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun, Marios.
Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayun. Ayun mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi saan man ho kayo naroroon. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At siya nga po pala mga kalingap, huwag ho natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Sa ngayon po mga kalingap, may pupuntahan ho tayo. At kakausapin po natin si Roel of Malalag tungkol po kay Christy. Yun hong GRO na <clears throat> yun nga na ibigay ko sa kanya. At ngayon ho, kakausapin ho natin siya yung tungkol ho kay Christy. O sige po mga
Na ako mag-video.
parang biro lamang.
Ting, ang ganda ng service oh.
Siya po ang aktor ng Love Triangle.
Love Triangle.
Ayan, mga kontrabida lang ho yan.
Tama.
Ayan. Sila ang mga Marites doon. Ayan po, shoutout po sa ating lahat. May cutting ribbon to. Hindi po natin ang exactly location at ang exactly na kung ano cutting ribbon o man lang oh.
Busog kasi
Ayan.
Bukas. Sa handa ka bukas. Nanguha kami ng tatlong bag dun sa Inayudahan ni Ate Kat kahapon.
Lalaki, malalaki.
Lalaki.
Parang siya, parang siya pang sampis.
Talaga?
Ultimo yung ano pa niya.
Hindi, yung kinain natin. Yung sabaw.
Oh.
Sabaw.
Tapos
Sabaw.
Hindi ka na kumain kagabi.
Kumain na.
Sabi mo kasi
Kumain ako kahapon. Yun lang.
Mag-isa ka lang kagabi. Kaya nga pala si
Nandiyan na si Janners.
Birthday na.
Gusto ko pa sabihin ko birthday na. Kaya.
Ayoko ubusin. May panayaan lang nila.
Kaya nga, sayang, sayang eh. Ang dami.
Dead man na sa kanila eh. Kasi wala dito, napakadami.
Hindi nga daw sila nakain.
Kasi umay na. Umay na. Hindi kagaya natin sa dito. Kaya, yan na tayo sa ano.
Dahil ibang ibang pagkain mo, yun pa rin. Pero pagkain mo,
Ay na mga kalingap, kung nakita nyo, si Roel of Malalag doon nakasakay sa panghuli, sa sinusundan ho ng motor. At doon ho kami mag-uusap na lang. Mayroon na kami usapan na mag-uusap kami doon tungkol kay Christy para kung ano ang gagawin niya doon. Ayan po mga kalingap po. Ngayon po papunta po pala kami sa ribbon cutting.
Lalakad na, lalakad na, lalakad na.
Ay, oo nga.
<laughs>
Pick up, 1, 2, 3, 4, 5. Ang anim na.
Success! Success. Ayan, kasama nila si Kuya Val sa kanila. Siyempre, si Ate Gab. Si Miss Dion. Ayan, si Kuya Kenshin.
Shout out, shout out, shout out. Hello.
Ayan, mga kasama natin sa likod.
<laughs>
Ha?
Oy, Insan!
Insan! Mekos-mekos na yan, Insan.
Insan din pala ito.
Talagang bilib ako bay kasi
Ay, Insan. Oo nga.
success yung ano masasabi mo?
Oo, lahat naman po, oo, lahat naman credited lahat yun kay Kuya Val, kay Kalingap Rab, kay Vincent Caliada, kasi kung wala din po sila, wala yung mga taong yan, wala din tayong ano, wala ding Rochelle na mabubuo. Kaya nagpapasalamat din ako, syempre sa mga supporters na pumunta, nag-effort,
Hi bro. Dan.
Ay, hello po.
Ay, Marios Vlog
<laughs>
naglaan ng oras.
pa support naman.
Ano, Marios Vlog po, suportahan po natin ang isa sa mga Kalinga partners na isa pong gustong tumulong.
Vlog.
Insan.
Sana po itulungan din po natin siya.
Ay, Insan, kumusta?
Salamat sa
Ayan, maraming po salamat.
Laki ng channel ah.
Bay, salamat sa opportunity Nanatag kag higayon sa mua.
Ay, oh. Ay, syempre naman, nandito na tayo. So bakit ba hindi?
So, daghang kayo salamat kay ang imo gipangako na ako kay gihuwat na ako na.
Lahat naman tayo magsusuportahan dapat. Ay, saan?
Sa ako ang balay.
Ah, sa iyong balay.
Lagi.
Hapit ni mo man yung mansion ba?
Dili ba ka to sa balay na ako dito ba?
Ah, sa balay mo.
Moadto ka dito.
Apartment nimo.
Oo.
Native daw na manok.
Ay, oo. Ano moadto ka dito?
Sama mo kami niyan.
Hindi ko kayo naiintindihan.
Sama din sila kay GP.
Sige lang.
Oo. Sila Insan Dan.
Basta i-chat mo lang ko ba kay moadto ka dito ha?
Oo.
Daghang salamat sa higayon bay.
Thank you kay Brother Paas.
Lipay ko nimo kasi
Ang kakalam na brother.
Alin ang TV5 dito? CNN. Alin ang TV5 dito?
Kaya maingay, insan ko to eh.
Hirap.
Ha?
<laughs> Radio na pala.
Alin, anong channel yun sa'yo? ABS-CBN?
ayoko na ibig sabihin kasi alak, babae, sugal, kabalit, night sugal yun.
TV5?
GMA, God's Mighty Hour.
Ah, GMA.
Wow.
Ito, anong channel ito?
Grabe.
CNN? CNN Patrol.
Ay, bro, may tanong lang ako pala tungkol <laughs>
Shoutout po.
IBC. Oy!
doon sa na-scout natin na si GRO.
Ito, bagong ano ito ah. Bagong network ito.
Musta na may anak?
Kumusta ka?
Ay, oo, talagang nakakaano siya.
<laughs> Oh, anong
Yung talagang ano ako, yung nagulat ako dahil nga yun ang sabi ng mga anak niya.
nagulat ka?
Alam naman natin na hindi na magsisinungaling yung mga bata.
Alam ko sa kalam ka rin naman eh.
Kaya sa akin, palaisipan talaga kung bakit ganun pala yung sitwasyon niya na naipasa
Oo nga.
Salamat naman kasi nagkaisa tayo ngayon.
sa akin. May ano na pala, may dinadala na palang bata.
Oo.
Di naman halata, di ba?
Oo.
Oo. Kaya nung napanood ko yung ano mo, yung upload mo, doon ko na-confirm kasi nga sinabi ni ng kapitbahay nila.
Mm.
Kaya ang sa atin naman, ando na yon, di ba?
Oo.
Ando na blessing na yon. And syempre sa atin na lang po, suportahan na lang natin and kung ano mang pwede natin may tulong pa sa kanya.
Alam mo, oo, mag-isip na siya.
Pero sana naman, no, mag-isip-isip din si Ate Christy para din yan sa kanyang mga anak or sa kanilang kalagayan ngayon na grabe.
Oo.
Nung napunta ko sila doon, yung mga anak lang niya, grabing hirap nun. Yung mga anak lang niya yung nagtatrabaho, nag-ano doon, nag-asikaso. Kaya Ayun, payo ko lang kay Ate Christine na sana isipin nyo, no? Isipin nyo yung pangmatagalan na epekto, di ba? Kung mas marami pa yung anak niya, mas lalo siyang maghihirap.
Oo.
Kasi hindi naman panghabang buhay yung ano natin, yung tulong natin sa kanya.
Oo.
Kaya sana kung last na yon, di ba?
Oo.
Gagawa na tayo ng way para talagang kung di man niya makontrol, no? Kasi babae at dalaga, ano po siya, yung talagang medyo bata pa.
Mm.
Gagawa tayo ng way na para maano na, malimitahan, no?
Oo.
Papalaygit or ano bang mga ano natin.
Alam mo, hindi nga ako makapaniwala din nung napanood ko yung upload mo. So, ngayon, ang ginawa ko para makita ko talaga actual, pinuntahan ko sila.
Ah, oo.
Pinuntahan ko yun doon sa bahay lang naman. At saka wala akong nakitang tao doon.
Wala sila, wala yung mga bata.
Wala sila lahat. Yung mga bata, kinuha raw nung auntie.
Hmm.
Kaya ayun, sabi ko nga, na-confirm ko na yun pala, nanganak talaga, nasa provincial <laughs> hospital.
Oo. Nasa provincial hospital.
<clears throat> Oo, yun. At hindi ko naman pinuntahan sa provincial hospital.
Oo, gusto ko nga siya ma-meet talaga para matulungan.
Ayan. Thank you.